May kanin pa, Nay?
Ah, grabe.
Siyempre, ang sarap ng ulam eh, di ba?
Oo.
Oh. Huwag mo sabihin ikaw hindi ka magkakanin.
Nay. Hindi, diet ako eh.
Nay.
Oo. Nay, pasuyo po kanin din ako.
mm.
Mga kapapi, ano?
Grabe si nanay.
Parang ah, kami ang binanatan mo na eh.
Papa din sa saan po pala kayo ano, galing pa?
Saan kami galing?
Opo.
Sa ano? Sa bahay.
Sa bahay, siyempre.
Oo, siyempre sa bahay. Ala- Tagal ba namin?
Opo.
Layo ba naman eh, tsaka traffic eh.
Traffic, grabe.
Oo.
Malupit ka talaga, Papa Din. Sumamon-ambon pa eh. Umulan-ulan pa.
Oo.
Pag sinabi niya talagang ano, pupunta kayo, pupunta talaga.
Ay, siyempre, diba? Tsaka malayo man, malapit din. Diba? Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbanat, pagbira natin.
Ay, dito ka pa. May, may daan yata dito po.
Araw-araw. May daan ba dyan?
Opo.
Teka, medyo masikip nga lang dito, ano? Hindi naman yung pwesto natin, yung daan, sabi ko.
Yung daan.
Musog ko eh. <laughs> Ayun na mga kapapi, isang ah, mapagpalang araw sa ating lahat.
Po.
Ayun na, panibagong vlog po ito, no? Pupunta naman kami kay Nanay Marites. Kumustahin natin. Sana ay nagtinda si Nanay.
Opo.
Kasi nung huling vlog natin, nagbigay tayo ng pampuhunan sa kanila. At ah, sana ay okay si Nanay, no? At ah, yun nga, sabi mo kanina, yung Shield C.
Opo, Papa Din.
Meron pa ata dyan, no, Toy? Pasuyo nga ako, Toy. Pero hindi ata isang box yan, eh.
Hindi, isang box.
Ilan na lang yung natira dyan?
Di ba, Lim, babalik pa na kay Papa Dins, magkikita pa naman tayo ulit.
Oo. Oo.
Hmm, di naman, di naman tayo yung last, di ba?
Oo, gusto mo pa ba kami makita?
<laughs> Ano naman po.
Ha?
Ito meron ba naman?
Ilan pa yan, Toy?
Apat.
Tingin daw.
Ay, ano na lang kasi
Patingin ako ng box. <clears throat> Ilang banig pa ito? One, two, three. Oh, three and a half na banig. Oh, sa'yo na ito. Dadagdagan ko na lang pagbalik, no?
Thank you po. Opo.
Hmm, ayan, shout out sa Shield C, oh. May, yung may-ari na Shield C.
Shoutout po. Thank you po.
Kaibigan natin may-ari niyan, mga kapapi. At makikilala nyo rin yan soon, na po. ayan.
Thank you po, Papa Dins.
Oo, ayan. Inumin mo yan kapag, ka, ayan, pang araw-araw.
Um, kahit isang ano lang po, isang one time a day.
Ay, wow, ah, once a day.
Ah, once a day po.
Oo, once a day. Niinom yan. Maganda ang ano niyan, epekto. Kahit traffic, di ka, di sasakit ang ulo mo.
Oh.
Oo, tsaka hindi ka talaga, gigising ka dyan.
Nakagising.
Ayun na, kita kita tayo doon mga kapapi kila, ano po, Nanay Marites. At ah, biyahe lang kami. Sa kabila po kasi yon sa kabilang subdivision. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pagtulong natin dito sa QC, no po. At ah, maghanap-hanap na rin kami ng ano, mga kapapi, ng mga babanatan pa rito kung may time pa tayo.
Yes po.
No? <clears throat> Basta kat saan man tayo mapadpad. Tuloy lang tayo sa pagmimisyon, pagtulong natin sa ating mga kababayan. No? Diretso lang, Sen.
Ah, dito po, kaliwa.
Dito, kakaiba talaga yung ano, tinan mo, Toy.
Yeah.
Oh.
Ay, Tacloban.
Tacloban, nasa Tacloban.
Malapit na to sa amin, boss. Oo.
Oh, di ba? Tagbilaran pa yung kabila.
Tagbilaran. Kaso magkatabi lang yung Tagbilaran tsaka
Saan ba yung tag...
Sa Tacloban.
Tacloban. Kakaiba.
Oo, oh, kakaiba.
May summer ba dito? May summer ba?
Wala nga lang summer dito.
Isa, yun nga, wala nga, walang samar.
Oo.
Pambira, hindi nakilala yung lugar ko ah.
Eh. Oo. Sayang no, bababa ka na sana.
Grabe ka naman.
Hindi, summer oh. Dadalaw ka saglit. <laughs> Di ba?
Pambira.
Ah, wala si Kuya Bugi mo kasi kasama ni ka-business.
Oo.
Nako.
Hmm.
Nakamiss din si Kuya Bugi.
Namimiss mo si Kuya Bugi?
Napakabait din po na tao.
Oo.
Di bale, pagka ano, papasyalin namin dito mag-isa.
<laughs>
Pag may oras si Boogie.
Oo. Ayan ano, mga kapapi, ah, kita-kits tayo doon. Kaila Nanay Marites. Alright? Hmm, banat-banat lang. Send, banat, send!
Banat-banat lang mga kapapi.
Alright. So mga kapapi, dito na kami sa lugar naman nila Nanay Marites. Sana nagtinda.
Opo.
<laughs> Puputom pa naman kami.
Yun nga.
Oh.
Ang tagal ng Bicol Express na yan na hindi pa natitikman.
Kaya nga eh. Pambihira. Ay. Ay, sarado ata. Send. Sarado ba?
Hindi po, Papa Dins, bukas.
Ah, bukas ba?
Ayun.
<laughs> bukas ba, bukas?
Swerte, makakain din ako. Ito na rin ako, Papa Dins.
Ay, grabe. Andito oh. Oh, ayan oh.
Papamerienda.
Pabili po. Pagbilan.
Ayun.
Ay, ayun oh. Grabe si Tito mo ba yan? Si Tito?
Opo. Ay, tito.
Andiyan po si nanay?
Si mama po. Ah, sa bahay.
Ah, sige po.
Opo.
Ay, grabe.
Nasa kabila daw, Papa Dins.
Ah, so hintayin natin, no?
Papunta yun. Punta.
Pup- Pupunta rin po dito?
Pupunta yun dito.
Ayun oh, grabe. Sipag ng tito ni Vincent ah.
Ayun. Si Tito kasi pag ano, Papa Dins na, pag dumalaw din po ako dito, nakapag-alaman ko rin na ano, pag mga merienda-merienda, gaya nga po niyan, hindi na ako nagtitinda kay Lola.
Matindi.
Si Tito na po.
Hmm. Si tito na.
Opo, si Tito na lang nagbabantay.
Ayun. Maganda yan, tulong-tulong, no? Oh, ano kayang tinda ni nanay ngayon? Tingnan na nga daw natin ito. Ang tinda ni nanay? Adobo? Adobo, tapos ito.
Tapos ito, ano ito? Uy, sinigang. Sabaw-sabaw ah. Hintayin natin, si nanay.
Asa na si Mama? Andito na si Papa Dins.
Ayun oh.
Ayun.
<laughs> Ang bango, pre. Ang bango mga kapapi.
Eh, gugutom ka.
Oo, nagugutom talaga ako. Grabe yung traffic eh. Oo.
Iinitin natin yung ano.
Ay, ayan na si nanay oh. Grabe.
Sabi kahit umuulan.
Ma-bless ako, nay.
Mm.
Bless. Hmm. Hmm, Wala kayong payong?
Wala na.
Oh. Oh, kumusta po kayo?
Ito, ganun pa rin na. Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Opo.
Eh, puro, eh, buti po ay nakapagtinda na kayo, nay.
Pa rin. Oo, ng ulam po. May ulam kami kanina.
Hmm.
Ganon.
May ulam kayo kanina?
Oo, at saka naghanda ako ng Bicol Express niyo.
Ay, talaga. May Bicol Express.
Tinabi ko na yun.
Ay.
Pinaganda ni Mama talaga.
Mm, tinabi
Ay, tara na, kain na tayo eh. Nang inaantay ko talaga, nay.
Oo. Alin na, gusto mo may, may magandang dilag tayong bibili.
Oh. Oh, sige, ma'am. Ay, siyempre naman, oo.
Alam mo, nakamirahan ko.
Hindi, okay lang po yan.
Ay, okay lang.
Oh.
Ganda naman niya eh.
Ay, grabe.
Thank you, Be.
Hmm. Hmm, di ba? Grabe si nanay mag, ano, PR. Talagang ma-PR si Nanay Marites na kapapi.
PR. Yeah, ang PR Papa Dins.
Dami mo kong...
Hindi mo alam yung PR?
Hindi.
Ibig sabihin ng PR ay public, public relation. Ibig sabihin nun ay mabuka.
Hmm.
Opo, ganun talaga.
Oo, ganun talaga kapag ah, magiliw.
Magiliw. Magiliw.
Magaling mag-sales talk.
Oh, yan. Magaling mag-sales talk.
Mm, Hindi naman. Hindi naman magaling.
Magaling mambola.
Talaga. Hindi talaga. Yung binubola ko naman, totoo yun. Ayoko yung bola-bola.
Ah, totoo. Oh, bola-bola.
Bola ba?
Oh.
Ano yun? Siopaw, bola-bola. Anak, paghanda mo sila, bebe.
Oh, ayan ay ano, public relation, relation.
Yes, oo.
Um, kailangan magamit mo rin yan, yung mga ganyan.
Yung...
Yun yung, parang may subject kami noon, Papa Dins.
Ikaw,
Mga, mga pang-culture, culture, mga
ah, may subject kayo ng ganun? Oo.
Opo.
ganyan.
Maganda yun dahil ah, kailangan kasi yun eh, pagka nasa industry ka na,
Opo, kailangan marunong ka umano, yung yung mababa ka lang.
marunong ka makisama, makihalubilo sa iba. Opo.
Hindi yung mataas ka eh.
Hmm.
Kailangan, tsaka kailangan natin ng PR sa mga, yan ang unang, yan ang una pong ano natin, um, ano bang tawag ng puhunan.
Oo, oh, yun. Oo, PR.
Eh, syempre ma, tinuturo rin yan sa eskwela, no?
Oo.
Oh, eh ako hindi yan tinuro sa akin eh.
Diba? Yung pagiging
Oh, minsan ano yan eh, ah, talent ba?
Oo, likas na po ba?
Ah, minsan likas yan, inborn, ha?
Likas na po. Born. Likas na po yun eh.
Hmm. Oo, Nay.
Pasensya na kayo at may linahuli po ako.
Opo, okay lang po, Nay. At ah, basta importante yung Bicol Express, Nay.
Opo. Ano naman, oo, anak. Mm.
oh, nasa na, Nay?
Bicol Express. Oh, anak ko, ininit ka ng anak kong binata, oo.
Ha? Ah, ininit na po. Oh. Asan po si tatay?
Ah, nandun po. Dito pa ganito po.
Oh, ayan mga kapapi, dun sa mga bago sa aking channel. Si Nanay Marites, siya yung lola ni Vincent. Dito nagtatrabaho si Vincent dati.
Opo, Papa.
Siya ay naglalako ng mga merienda ni Nanay Marites. Sa unang pagkikita natin, ano?
Opo, Papa Dins.
Yung mapapanood niyo yun, mga kapapi.
Naalala ko pa nga po nun, Papa Dins, yung inalok kita ng unang inalok kita ng merienda.
Oo. Oo. Nasa ano kami nun? Nasa Visayas Avenue kasi nagpapagawa ako ng gulong ng kotse.
Opo.
Yung time na yun, eh, nakita ko, sabi ko, "Ma, ano tong bata na ito, magiliw ah.
Hmm, Inalo ko agad si Papa Dins, nakita ko po eh.
Oo. Eh, nabanatan.
Yun.
Oo.
Okay naman yung banat.
Okay naman yung banat, ano?
Di ba nabugbog?
<laughs> Oo. Ayan na, eto na siya ngayon, mga kapapi. At ngayon nga, si Nanay Marites, isa rin sa mga natulungan natin dahil ah, nakaranas din ng pagsubok sa hanap buhay, no, mga kapapi. Ayan na, nakapagbigay rin tayo sa kanya ng puhunan.
Natin drinks? Drinks ba?
Drinks, Nay?
Opo.
Meron po kayong drinks dyan? Kahit tubig lang po, Nay. Oo.
Kahit tubig lang daw, ma.
Mm, nakapagbigay tayo ng puhunan kay Nanay Marites. At ah, ito na, tuloy-tuloy na yung kanilang ah, hanap buhay. Mamaya, ah, kumustahin natin? Ano yung ah, takbo nung hanap buhay ni Nanay Marites, mga kapapi. Hmm. Nay, huwag ka na masyado mag-abala, Nay.
Hindi po.
Hmm.
Naku, para nga lang kung
Laging busy yan si mama.
Oh, ito, Nay.
dinadalaw ng ninyo ako.
Ito po ay lagay ko na rito, Nay, ha? Kain na kain na ako.
Kaya na.
<laughs> oh, ito mga kapapi, oh.
Busy-busy yan lagi Papa ni si mama, lalo na pag nagluluto.
Opo, kaya kaya na ako ng
Oh.
Mga ganon. Kasi may ano kami mga pinsan kami pag nandito kami minsan.
Opo. Ay, Nay, salamat, Nay, ha?
Hindi kami umaharang sa ano ni mama, dinadaanan.
Oh, grabe.
Kasi babanggain ka talaga ni mama.
Mm, mamadali ako.
Pagmamadaling nila eh.
Ah, madali talaga siya, oh.
Opo, hindi pwede.
Pero buti, Nay, kaya niyo pa po.
Ano naman, 63 na eh, kaya pa.
Mm.
Ano, kailangan natin drinks talaga.
Hindi, wag na, Nay. Tubig na lang po. Oh, tubig na lang po. Mama, papi, kain tayo. Ikaw, Sen.
Ito, Papa Dins, mga gano'n. Merienda na rin ako dito.
Hindi ka... Oh, sabay ka na sa amin.
Dagdagan natin ito. Mineral lalak, bilhin mo kami.
Oh. Nay, kayo po. Kain na po muna kayo.
Sa inyo na, para sa inyo.
Oh. Tara, mga kapapi, kain tayo. Oh. Magano muna tayo, mag-pray muna tayo. Hmm. Ama, salamat po sa mga biyayang ito. Hawakan mo pakibasbasan. Ganyan din po ang aming buhay at pamumuhay. Sa pangalan po ni Jesus. Amen.
Ayan.
Hmm. Ay mga kapapi, ang Bicol Express. Oh. Ha?
Ayun, no? Ito yung gusto namin matikman noon pa.
Oh, tapos ayan. Oh, sayang wala si Boogie.
<laughs>
Boogie. Oh. Nay. May nakita po kung ano dyan, Nay, sinigang.
Mhm.
Pwede po bang ano yan, Nay? Oh, pasuyo rin po ako ng ano, sinigang, mga kapapi. O, tikman na rin natin sinigang ni Nanay. Ha? O, kain tayo mga kapapi, oh. Hmm. Tikman natin. Nakatikim ka na ba ng Bicol Express ni Nanay? Toy?
Wala pa. Et, eto nga yung ano.
Ah, ngayon pa lang?
Oo, first time.
Ay, pambira.
Oo.
Ay, maula, iinitan natin.
Ay, initin niyo po, Nay.
Pagkita na.
Kain po mga papi.
O, kain po tayo. Nay, kayo po. Yung tito po ni Vincent, ano po pala pangalan? Ano po pangalan ni Kuya? Kuya Archie, kain po. Ikaw, Sent.
Kain dyan.
Dito na, bibira na rin ako, Papa Dins.
O, sige, bira. Oh.
Masarap nga, boss.
Yap. Oh. Oh.
Convincing nga, convincing.
Convincing.
Mm. Sayang wala si Boogie. Boogie, shout out!
Ay, bugi, no?
Hmm.
Ay, ka dyan.
Ikakain ka na lang namin, Boogie.
mm.
Tsaka yung mga kapapi natin.
Apo.
Hmm. Kain po tayo. Sarap, mga kapapi. Sulit yung biyahe natin, no?
Mm.
Matikman lang tong... Ah.
Kahit traffic ka, okay lang.
Oo, Bicol Express ni nanay.
Mm. Basta pagdating mo dito, eto kakainin mo, di ba?
Mm. Tsaka madali ata maubos ito, no, nay?
Opo. Kaya tinago ko na yan.
Kaya, ano yan, Papa Nins, tinabi talaga ni Mama.
Tinago ko na yan eh.
Ah, ganun?
Tinago ko yan eh.
Tinago nga daw niya.
Tinago ko po talaga yan. Kasi
Mm.
Kita ko mo naman.
ano, yan na, sabaw, sabaw.
Mm. Mm. Okay, bira.
Bira lang.
Sarap ano?
Mm, sarap.
Tinago ko talaga po yan kasi ano po, mawawala po, mauubos.
Naubos?
Mauubos, nay.
Bicol Express, mauubos po yan.
Blockbuster yung Bicol Express nun, nay.
Kahit hindi mo siya i, ano, i-display.
Mm.
Talagang nakaano yan. Si anak sabaw, hindi masyado sobrang init.
Opo.
May init lang.
Sakto lang, nay.
Sakto lang kasi medyo malamig ang panahon natin.
Opo.
Ako, maulan naman.
Mm, maulan ngayon ako umulan, di ba?
Mm.
Kaya
Convincing.
Grabe, speechless kami ni Intoy, nay.
Mm.
Nagsiya nga na tissue mo eh, tissue nyo.
Oh, good.
Ay, salamat, nay.
Oo, mamaya eh.
Mm. Kayo po, nay, sabay na kayo?
Sige, sige, wag. Kumain na. Kumain na.
Opo.
Matikman niyo uli yung Bicol.
Opo.
Namiss namin ito, nay.
Oo. Tama lang ang anghang.
Tama lang po.
Mm, eksakto lang ang anghang yan.
Saktong-sakto, nay. Walang labis, walang kulang.
Ah, kaya binabalik-balikan eh.
Mm.
Oo, yan po. Yan talagang ano.
May kasama pang talong, ano?
Mm.
Mm.
Oo, may ka ano.
Mm.
Okay na na? Ha? Ano ito?
Diyan saan? Tigasan.
May kanin pa, Nay?
Ah, grabe.
Siyempre, ang sarap ng ulam eh, di ba?
Oo.
Oh. Huwag mo sabihin ikaw hindi ka magkakanin.
Nay. Hindi, diet ako eh.
Nay.
Wala lang. Ito na, bebe ko.
Oo. Nay, pasuyo po, kanin din ako.
mm.
Oh, sulitin na natin, mga kapapi.
Oo. Bibihira lang tayo makatikim nito eh.
Oo.
Di ba?
Tsaka di pa naman tayo nag, ano eh.
Hmm? Di pa tayo...
Hindi, sakto lang mga kapapi.
Oo.
Di pa kami nagmerienda.
Mm.
Oh, sakto na ito.
Ah, talaga sadyang hindi niyo kayo nagmerienda para nakakano ka
Ay, grabe.
Ayan na.
Ay, grabe oh.
Oh.
Ay, matindi.
May sabaw, boss.
May sabaw-sabaw.
Mm.
Pugi.
Bugi, wala talaga si Bugi.
Pugi.
Teka na, ubusin
Hmm.
Panapanahon lang yan, Bogs.
mo yan ah.
Ay, grabe na yan. Dami.
Lo.
Bakit?
Ay, matindi.
Mauubos kaya to?
Ay, siyempre, ikaw pa.
Dapat pala hindi na ako nagtanong ng gano'n eh.
Ay, mga kapapi, may sinigang po. oh. Sinigang na ano po ito na yung manok?
Oh, si sinampalukan manok.
Ah, sinampalukan.
Ay, thank you po, Nay.
Ayun oh, bang.
Ah.
Mm.
Oh.
Oh, di ba?
Manok.
Oh, grabe, di ba mga kapapi? Oh, kain po tayo.
Kain po.
Mm. Ikaw, Sent, magkanin ka, Sent?
Okay na to, Papa Des. Mamaya na ako.
Mamaya ka na? Oh, sige.
Ay, grabe.
Ang lasa?
Sarap, boss.
Sarap. Oh, grabe, sabaw-sabaw, ano?
Asim. Sabaw-sabaw, boss. Shout out, boss.
So mga kapapi, ano, tapos na kami kumain intoy at ah, grabe ang kabusugan.
Yes po.
Matindi talaga, ano.
Mga dalawang kanin, ano?
Mga dalawang kanin, tapos may sinigang pa.
Oo.
Meron pang ah, Bicol Express, ay grabe na eh. At napakasarap din ng kanyang ah, putahe, no, mga kapapi. Talaga namang uh, pang matindihan.
Opo.
Mm. Ay na tawag dito, Nay, magkano yung ano po, ah, kinain namin?
Para sa inyo yung Papa Dins. Para sa inyo po talaga yun, kaya ate kita nyo, tinabi ko.
Ha? Ay, grabe.
Papa Dins, pinaghandaan talaga yun ni Mama.
Kaya, kaya naman.
Ano yun, libre na yun, Nay?
Sige na, sige na. Okay na yun ah.
Dahil nga po Papa Dins, di ba yung mga ilang balik niya
Okay po. Okay po.
Mm.
dito, ganyan, wala pong ano.
Mm, hindi ko kayo napakain. Okay lang yun.
Mm.
Sige na, sige na.
Ay, grabe naman mga kapapi, ano?
Okay po yun. Okay po yun. Okay po yun.
Grabe si nanay.
Parang ah, kami ang binanatan mo na yan.
Binanatan ko yung sa kabus busog.
Opo, matindi mga kapapi. Ay na, grabe.
Sa busog.
Ay na siguro, hindi ko na tatanggihan yun mga kapapi dahil ano yun eh, ah, pagbigyan natin yung gesture ni Nanay Marites, di ba?
Opo. Oo, oo, yun ang gusto kong ano. Sa mga binigay niyo sa akin na mga biyaya na mula sa Ama, kulang pa yun, kinain niyo.
Maraming salamat, Nay. Mm.
Kaya binigay ko, kulang pa yun, Papa Dins, akala niyo.
Opo. Mm.
Kaya ako yung lagi nagpapasalamat na dadalaw niyo po ako.
Mm.
Sa maliit, sa munting tindahan ko, yung mga tulong niyo, maraming maraming salamat.
Opo. Mm. Maraming salamat din, Nay, sa inyong ah, treat sa amin ngayon.
Opo.
Hindi namin expected, mga kapapi.
Oo, sa inyo talaga yun. Kaya sinabi ko nga eh.
Hindi namin na expected. Ayun na, pero dahil dyan, Nay, meron ako sorpresa sa'yo.
Wow.
Susuntukin mo ako?
Hindi na, pambihira.
Babanatan mo. Babanatan mo ako? Babanatan mo naman ako, Papa De.
Hindi.
Banatan na naman.
Oo.
Babanatan mo naman ako.
Hindi naman, Nay. Ah, ito ay sorpresa para sa inyo.
Dahil ah, sa inyong kabutihan, ano? O, kagaya niyan, gumawa si nanay ng kabutihan, ay merong sorpresa. Di ba, mga kapapi?
Hindi naman yung kabutihan ko nagagaling sa taas para sa inyo. Binabalik ko lang naman anak.
mm, ay sa amin ay napakasarap sa pakiramdam ng ganon.
Binabalik ba? Binabalik ko lang naman. Mm, hindi binabalik ko lang talaga.
Mm.
Totoo yan.
Sa mga ganitong mga pagbablog, eh, nakakapag-inspire din tayo ng mga kababayan natin.
Opo.
Di ba? Kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, eh, di ba?
Opo. Opo, opo.
Mm, mm.
Talagang totoo yan.
Mm.
Mula yan dito sa heart ko.
Sa, sa heart.
Totoo po yan. Sa
Si Nanay Marites ay may heart of gold din. Di ba, mga kapapi?
Biyaya yun sa akin, anak.
Mm.
Alam mo naman yun.
Ah, na po.
Alam na alam mo yun. Yun na yun.
Mm. Oh, ayun na tawag dito.
Questionable, ah.
Eh, lubos-lubosin na natin pagpunta natin dito sa QC.
QC.
Mm, ngayon na merong ah, isang sponsor na eh, nagpaabot ng pagmamahal sa inyo.
Ay, salamat po.
Oh, palakpakan naman natin na papi. No? Ngayon na meron po tayong nagpadala kay nanay ng ah,
Naawa.
na 3,000 pesos nay.
Oh, ay, salamat po.
Oh.
Thank you.
Thank you po.
Mm.
Talagang marami nga nakakaano sa akin, yung mga customer ko, "Uy, Manay, nandun ka pala sa YouTube." Kasi ano kanila, kapatid yes.
Subscriber po. Mm. Ay, salamat po.
Oo po. Mga oo, 'di ba naalala mo naman, yan lang sa mga golden sa Morning Star, Diamond Lane.
Taga dito rin po sa QC? Mm.
'Di ba Papa Dins, ito nga, eh, ka mga tsaka yung diyan.
Mm. Mm. Ay, grabe. Salamat po sa mga taga QC nating mga subscriber.
Mm. Opo, anuhin mo, batiin mo sila.
Maraming maraming pong salamat.
Makikita naman nila yan.
Ah, at ah, shout out po sa inyong lahat.
Mm.
Sana ay huwag kayong magsawang ah, sumuporta sa ating ah, munting channel, ano, mga kapapi.
Makikita naman nila yan.
Mm, eto, Nay. Ready ka na ba, Nay? Oh, bilangin natin, Nay.
Pwede ka magbilang na.
Babanatan mo naman ako na.
<laughs> ah, Nay, ito po, bilang, Nay, oh.
Sige na, sige na.
Ah, oh, one, two, oh, 3,000, Nay.
One, 3,000. Sala
And ah, ayan po ay galing kay ah, Sir Saldi, no?
Sir Saldi, salamat po ng napakarami sa Mr.
Apo.
Mrs.
Ah, sir po, Mister.
Sir, salamat po sa big, binigay niyo muli sa akin na tulong.
Hmm, Nay, nalaglag.
Pangdagdag ko muli ng puhunan sa munting tindahan po ni Nanay Tess.
Apo.
Munting tindahan po.
At ginamit, <laughs> ginamit na naman po niyo ang ating butihin ng mga vlogger, Papadinz TV.
Mm. Mm.
Salamat po ng maraming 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 salamat po.
Ay, grabe. Ano, taos pusong ah, pasasalamat.
Taos po pasalamat.
Mm. Ikaw, Sent, may gusto kong sabihin?
Yun nga po, um, sa mga sponsor po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm, maraming maraming salamat.
Opo, sana po marami po kayo, pa po kayong matulungan po.
Mm.
At lagi subaybayan po nila ang aming vlog ng aking apo. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang.
Mm.
Hmm, banat-banat lang.
Ah, banat-banat lang.
Banat-banat lang.
Oo.
Banat-banat lang.
Ngayon Nay, si Vincent ay successful na rin po na nakapag-enroll.
Opo.
Opo.
At ah, ayun, napakaganda mga balita kay Vincent po, Nay.
Opo.
Mm, napapanood niyo po.
Sa tulong niyo po.
Ay, grabe. Oo.
Kayo po ang nagga-guide, isa kayo sa mga inspirasyon ni Vincent.
Mm.
Kaya nga ma, eh.
Dahil kung hindi 'di ba na kung hindi kayo nakilala, eh, siyempre si Vincent gaganyan-ganyan lang. Pero mag-aaral din po daw siya.
Mm.
Mm.
Kahit hindi niyo tulungan, tuloy pa rin siya mag-aaral.
Mm.
Pero the best, natulungan pa ninyo.
Matulong nga po, eh.
Mm.
Um, yun nga po kung di duma di kung di rin ano dumating sa buhay ko si Papa Dins baka ma-stop na po ako ng pag-aaral ko.
Mm. Mm. Oo.
Mm.
Salamat po.
Mahirapan mahirapan siyang itaguyod yung pag-aaral niya.
Maraming maraming salamat kay Papa Dins.
Opo.
Talagang ang pagtatrabaho niya talagang suntok sa buwan ng gagawin niya makapag-aral siya.
Mm.
Ta blessing din siguro po na ginamit yung aking pag-aano ni Vincent no'n, nasumpungan po niyo yun, nasubaybayan po niyo yung mga unang vlog ni Vincent.
Kaya nga ma, eh.
Ayun, binigyan niyo kami ng pagkakataon mag-lola.
Mm.
Tinangkilik po niyo ang aming kuwento ng buhay naming mag mag-lola at labis-labis po kami nagpapasalamat.
Mm. Kwento ng buhay. Opo, ano na. Ayan ano, mga kapapi, ay napalakpakan naman natin ano.
Bigay mo na be.
Mm. Ah, sige, kuya, meron kang ano, may may customer ka ba, kuya? Mm, may customer si kuya. Sige po. Oh. Ah, may mga bumibili, mga kapapi. Pero tuloy-tuloy lang tayo. Ayan ay ah, natural dahil siyempre, karinderya, mga kapapi.
Tinda opo, tindahan ko ito.
May mga tinda na rin silang mga french fries. Kaya na, basta na eh. Tuloy-tuloy lang. Banat-banat lang. No? O, hanggang sa muling pagkikita po natin. No? O, paano, Sent? Ah, tutuloy na rin kami. Ha?
May ano, eh, sabihin sana ako Papa Dins, oo.
Ano sasabihin mo?
Kasi yun nga po, tawag dun, na-a-amaze po ako sa inyo Papa Dins, eh.
Hmm. Na-amaze ka sa amin.
Opo, dahil yun nga po, ah, ang dami niyo pong tinutulungan.
Bakit? Oh. Hmm. Hmm.
Kumbaga nasa QC pa nga po ako, ang layo-layo po ninyo.
Ilan po?
Hmm.
Ilan bebe?
Bumiyahe po kayo para sa amin ni lola.
Hmm.
Kahit maulan, ganyan, traffic, 'di ba? Yun po, na parang parang ano po, may gusto ko po kayo na ano, na matularan balang araw.
Ano yan, pito. Ah, 10 na lang. 10, 10.
Opo.
Matularan, oo. Ayun na, mm.
Para parang saya po, ah, masaya po kayo sa ginagawa niyo Papa Dins 'no.
Nako, sampu, sampu.
Mm.
Nagba-vlog, nag ah, ganyan.
Tumutulong.
Opo, tumutulong po.
Hmm, ayun ay salamat naman din sa iyong appreciation.
Ano, sana nga po Papa Dins, ah, balang a balang araw po ano, um, Ano man, nahihiya po ako Papa Dins, eh.
Hmm. Oh, ano?
Um, sana po ano, masama niyo po ako minsan sa pagmimisyon niyo po.
Sa pagmimisyon, no. Sige, pwede yan at
Opo, Papa Dins.
Oo naman.
ah, yan ay gusto ko rin. Kanya nga lang may pasok ka pa.
Opo, yun nga.
Siguro sa bakasyon mo, ano, isasama kita para ma-experience mo rin
Oo.
Oh, yun nga po, Papa Dins.
yung araw-araw na po, Nay. Mm.
Nakasama daw kayo noon.
Mm. Oh, sige, tatandaan ko yung, ah, yung ah, at least, di ba mga kapapi, si Vincent ay may puso rin sa ganitong pagmimisyon natin, di ba?
Opo, Papa Dins.
Opo, gusto niya makatulong sa iyo rin.
Tinitignan ko nga po, Papa Dins, kanina kung kailan tayo nagkakilala nun eh. Kasi may picture tayo nun, Papa Dins, yung
Mm. Mm.
In the picture, speaking of the picture, magpapapicture tayong apat.
unang picture natin.
Oh, grabe. Pa-picture tayong apat. O, sige na, picture tayo. Oh.
Anak ko, picture mo kami.
Ah. oh, sige na.
Saan ang picture mo? Gusto ko naman mag-remembrance kami.
Oh. Ah, remembrance, remembrance.
Saan ang remembrance mo, anak? Picture mo.
Yung uh, pagpipicture na yan mga papi, mahalaga rin yan. Remembrance ba?
Ano mo?
Di ba?
Yun nga po, Papa Dins, eh, para kahit, kahit wala na yung ano na yun, yung tawag dun, yung sitwasyon na yun, makikita mo pa rin sa mga litrato.
Mm. Mm. Oh, Nay, dito po kayo, Nay.
Ay, oh.
Oh, dito po kayo sa gitna.
Ako sa gitna. Ikaw na.
Oh, siyempre. Oh, sama si Kuya Entoy.
Tayo.
Oh. Oh, one.
Hmm.
Two, three.
Ay, ilaw, ilaw.
Ay, ilaw daw. Ayan.
Thank you.
Ayun, oh.
Thank you po, Papa Dins,
Thank you, Nay.
Ah.
Kuya Intoy.
Nay, tuloy na po kami, ha. At lagi kayong mag-iingat.
Kayo lagi.
Mm.
Lagi naman tayo lagi mag-iingat.
Mm.
At lagi kayong kasama sa pray.
Yes, ma'am. And
Ano lagi yan? Hindi lang sa pera, pray talaga the best.
oh. Opo, yan ang ah, pinaka the best.
Naka, mag-ingat kayo lagi, ha?
Opo, opo, na.
Mm.
Thank you po.
Pagda-drive.
Opo.
Kapatid, pag-drive.
Lalo na si Papa Dins,
Oo.
Opo.
pagdadrive po.
Mm. O, sige na, Nay, baka magkaiyakan pa tayo.
Kumusta rin sa mga parents mo?
Oh?
Kala mo hindi naman magkikita na naman.
Oo, sige na, Nay. Tutuloy na kami, ha.
Oo.
Oh, God bless po. Mm. Oh, Sen, tuloy na kami. Ay, sasabay ka pala sa amin.
Oo, masasabay.
Ay, opo.
<laughs> Ayun na, salamat po sa inyong lahat mga kapapi at ah, kita kita sa next vlog, ano. Mm.
Opo, opo.
Salamat po. See you next vlog. I love you all.
Banat-banat.
Never say goodbye.
Banat-banat lang po.
Tomorrow is another day.
Isa na.
Mm.
Banat-banat lang.
Banat-banat lang, mga kapapi. Alright. God bless po.